Siyempre, ate. Iba naman pagkasama natin si nanay, di ba? Ate, ano yan?
Padala sa akin nanay. Ang pake mo.
Wala naman, ate. Dito sa bahay.
Ano? Nangangatwiran ka pa? Ha? Ha? Diba? Sinabi ko sa'yo, dapat may pagkain na. Ha?
Ate, tama na please. Sasaktan na ako. Nay, sure ka na po ba talagang iwanan mo muna kami ni ate?
Oo, anak eh. Kailangan muna magtrabaho ni nanay.
Eh, di ba, Nay? Ayos naman po yung kinikita mo sa palengke ni Aling Cora.
Anak?
Di ka ba nakakaintindi, Aki? Bakit parang kawawang kawawa ka naman pag iniwan ka ni nanay?
Siyempre, ate. Iba naman pagkasama natin si nanay, di ba?
Ano ba? Di ka ba nakakaintindi? Eh, aalis na nga si nanay, di ba? Kulit mo. Nakakainis.
Oh, wag na kayo mag-away. Hindi pa nga ako nakakaalis. Ganyan na kayo agad. Aki, para matugunan ko ang pangangailangan niyo ni ate mo. Alam niyo namang hindi sapat ang kinikita ni nanay kay Aling Cora, di ba?
Sige po, Nay. Mamimiss po kita.
Miss ko din kayo, anak. Ingat kayo, ha.
Oo, Nay. Ako bahala sa maarting yan. Pabebe masyado.
Ay, nako. Ikaw talaga. Ikaw na munang bahala sa kapatid mo, ha. Huwag mong pababayaan.
Oo naman, no, Nay. Ako bahala dyan. Alagaan ko yan gaya ng pag-aalaga mo sa kanya.
Thank you, Ate Mika.
O siya, baka abutin pa ako ng traffic, ha? Oh, ikaw nang bahala.
Oh, ano pang iniinarte mo dyan? Pumunta ka na sa kusina at hugasan mo na ang mga dapat hugasan.
Pero, ate...
Anong pero, ate? Bilisan mo! Umalis ka sa harapan ko!
Tao po. Tao po. Tao po. Ay, hello.
Ano po yan?
Ning, ikaw ba yung Mika Ligado? Anak ni Jeline Ligado?
Opo, ako nga po.
Ako si Pedring. Kasama ko ang mama mo sa Hong Kong. Eh, pinaksuyo niya to sa'yo. Sa'yo yata ito eh. Oo. Umuwi ako kahapon.
Sige po.
Tuloy na ako ha.
Thank you po. Galing kay nanay.
Ate, ano yan?
Padala sa akin ni nanay. Ang pake mo?
Wala naman, ate.
Wow! Bagong cellphone. Oh, kang mainggit dyan. Siyempre, mas mahal ako ni nanay kaya sa'yo. Chat ka na nga, masira ko ng araw.
Oh, ate, saan ka pupunta? Tsaka, bakit ganyan yung suot mo?
Ba't ba nangingialam ka? Teka nga, bakit ba laki ng inggit mo sa akin?
Ate, hindi ko naiinggit sa'yo. Nag-aalala lang ako kasi baka mabastos ka ng mga lalaki dyan sa labas. Tsaka pag nalaman niya ni nanay, magagalit yun.
Subukan mo magsumbong kay nanay. Malilintikan ka talaga sa akin. Naiintindihan mo?
Hindi ako magsusumbong kay nanay, ate.
Nagkakaintindihan naman pala tayo eh. Gusto ko, pagdating ko mamaya, may pagkain na ha. At gusto ko, linisin mo tong buong bahay. At isa pa, wag na wag kang magsusumbong kay nanay sa mga nangyayari dito. Nagkakaintindihan ba tayo?
Oo, ate. Nandito lang sana si nanay. Ito mararanasan kay ate.
Aki! Aki! Saan yung bakit hindi sumasagot? Aki! Aki!
Ate, kagigising ko lang.
Ano? Ano ka, prinsesa? O palang ano mukha mo magtutulog?
Eh, ate, pagod na pagod kasi ako kasi ang dami ko nilinis dito sa bahay.
Ano? Nangangatwiran ka pa? Ha? Ha? Diba? Sinabi ko sa'yo, dapat may pagkain na. Ha?
Ate, tama na please. Sasaktan na ako.
Ay, kumusta na kaya ang mga anak ko? Hayaan niyo, malapit na si nanay. Miss na miss ko na kayo, Aki and Mika.
Tama na, ate. Sasaktan na ako.
Masaktan ka talaga sa akin.
Ate, sumasobra ka na.
Yan talaga mapapala ng mga bobo na kagaya mo.
Grabe ka na sa akin, ate. Ate, hindi mo ako katulong dito. Kapatid mo ako. Pinangako mo kay nanay na aalagaan mo ako. Pero bakit kabaliktaran yung nangyayari?
Wala akong pake sa'yo. At hindi ako bobo para mag-alaga ng tangang kagaya mo. Halika nga dito.
Ate, sumasobra ka na. Sumasobra ka na, ate.
Lalo ka na? Hmm? Ko?
Mika! Aki! Anong ginagawa niyo? Magsitigil nga kayo!
Nay!
Mika, ano to? Ha? Di ba binilin ko sa'yo na alagaan mo ang kapatid mo? Kampante pa naman ako na okay kayo dito?
Nay, si ate. Ako lahat nag-aasikaso dito sa bahay. Hindi ko alam kung bakit galit na galit lagi sa akin si ate.
Mika! Hindi mo katulong ang kapatid mo! Ikaw ang ate, ikaw dapat ang nag-aasikaso! Ikaw dapat ang kakampi niya! Kapatid mo siya, Mika!
Nay, sorry po.
Hindi mo ba alam na sana'y ang cellphone mo ay sa kapatid mo? Pero ano sabi ng kapatid mo? Mas kailangan mo!
Ako, Nay, di ko pa naman po kailangan yan. Kaya ate na lang po muna. Hindi niya na po kasi magamit ng ayos yung cellphone niya eh. Eh, ayos pa naman po tong cellphone ko. Okay na yun, ate. Sorry din. Mahal na mahal kita.
Oo, ganyan nga dapat palagi. Dahil ang magkakapatid, nagtutulungan. Dapat laging nagmamahalan. Kahit medyo mahirap ang buhay natin. Basta maayos yung samahan natin. Mahal na mahal ko.